Anong uring pagkain po ba ang kinakain ng mga mandaraya?
Magandang magandang umaga po mga ka-viewers.
Dito po sa Kawikaan, sapagkat sila'y nagsisikain ng tinapay ng kasamaan at nagsisiinom ng alak ng karahasan.
Ito po ang pamamahayag ng salita ng Diyos ng Iglesia ni Cristo.
Anong uring pagkain po ang kinakain ng mga nandaraya sa kanilang kapwa?
Pakinggan niyo po ang mga itinuturo ng ministro't manggagawa ng Iglesia ni Cristo po.
Ayon po sa talata na ating binasa, tinapay ng kasamaan. Pagkat kung magkakaroon man po sila ng pakinabang sa kanilang mga ginagawa, ang pakinabang pong yon ay itinuturing po ng Biblia na masama.
Ito po ay pamagat ang pasugo, sapagkat dyan
At kung yun po ang ipinakakain nila sa kanilang pamilya, pinakakain nila ng tinapay ng kasamaan.
ninyo makikita kung saan ba bumabase ang mga Iglesia ni Cristo.
Eh, kapatid na Ron, baka kaya po nagkakalakas ng loob ang iba na gumawa nito sapagkat ika nga nila ay marami naman silang gumagawa nito o di kaya nagtatakipan pa po ng masama nilang gawain.
Sa banal ba na kasulatan o sariling haka-haka lang? Naririnig nyo po yung pagbasa ng mga ministro sa banal na kasulatan.
At lalo nga pong masama ay nagre-recruit pa o nagyayaya pa sila na gumawa rin ng masama gaya nga po ng pandaraya.
Nandyan sa screen, makikita nyo po kung anong talata na binabasa po nila.
Mabuti po, kapatid na Darren at mga kaibigan, pakinggan po natin ang pagtuturo dito naman po sa Kawikaan. Ang taong tapat ay mananagana sa pagpapala, ngunit parurusahan ang yumaya sa pandaraya.
Yan, pakinggan nyo po yan. Kagaya niyan po. Kawikaan 28:20.
Mga kaibigan po namin, ano po ang naghihintay na kasawian sa mga yumayaya pa sa iba na gumawa rin po ng pandaraya?
Magandang Balita, Biblia. Panoorin nyo po para po may matutunan po kayo.
Narinig po ninyo, parurusahan.
Salamat po.